Nahalal na ang mga bagong pinuno ng Senado kahapon, pero ang isa sa mga nag-aasam na maging Senate President na si Senator Alan Peter Cayetano absent sa pagbubukas ng sesyon. Narito ang report. Sinimula ng pagbubukas ng seventeenth Congress sa Senado sa panunumpa ng mga bagong miyembro nito. Ang ilan sa kanila excited na raw sumabak sa trabaho. Gaya na lang ni Senator Manny Pacquiao na nangakong gagalingan sa trabaho.
I can do great things to the Filipino people and I can serve the Filipino people uh, beyond of their uh, uh, expectation.
Agaw eksena naman ang pagnomina ni Senator Juan Miguel Zubiri kay Senator Koko Pimentel bilang Senate President. Matatandaan na noong two thousand seven elections, naging mahigpit na magkalaban ang dalawa dahil sa isyu ng dayaan.
It is my honor and privilege to second the nomination of a fellow Mindanaoan leader, who in the past I've had the unfortunate experience as having as a bitter rival. But today, we leave all that bitterness behind us as a sign of unity.
One evidence of that change coming to this chamber is the fact that you, my dear colleagues, have made it possible for the lone representative of the P D P Laban to be elected as the president of the chamber.
Nanalo si Pimentel kay Minority Ralph Recto sa botong twenty-three. Si Senador Franklin Drilon ang naging Senate President pro tempore habang Majority Leader si Senator Tito Sotto. Tanging si Senator Alan Peter Cayetano lang ang wala sa sesyon kahapon. Bagamat sinabi ni Pimentel na kabilang ito sa mayorya, hindi pa rin tiniyak ni Cayetano kung kanino siya papanig.
Support yung vision niya, vision namin dalawa nung uh, campaign.
Gusto raw muna kasi niyang malaman kung sino talaga ang kakampi ni Pangulong Rodrigo Duterte.
No, everyone is saying that they will support the president, but it really depends kung sino talaga.
Tumanggi rin siyang sabihin ang dahilan kung bakit no-show siya sa pagbubukas ng Senado.
I'll talk about it the next few uh, days if you care to um, ask, but today I'd like to focus on the uh, SONA.